Moira Dela Torre umamin na. Binato ng bote ni Regine Velasquez kaya umiyak.
Nabato lang, nabato to. Binato ng bote. Umiyak ako dahil nabato ako ng bote. Umiyak ako kasi binato ng bote.
Regine. Nagparinig sa ASAP. Nabalitaan natin na isa si Regine sa nag-unfollow na kay Moira, sabi ni Vice Ganda. Sabi ni Regine ay nakipagsagutan pa daw sa Idol Philippines. Di naman kagalingan nanlalaban pa. Sama ng ugali. Kaya binato ni Regine Velasquez si Moira sa kanyang mall show. Sabi niya ay "I need to do it because sinagot-sagot niya ako sa Idol Philippines. Favorite ko kantahin ang araw-gabi kahit sawang-sawa na ang fans. Share ko lang." Sabi ni Regine sa ASAP na hindi na din sila friends ni Moira.
Kasi we're not friends anymore.
Ginaya niya ang statement ni Sam Milby kasi parehas lang naman silang galit kay Moira. Dagdag pa niya, "Favorite ko mag-head voice kahit pangit pakinggan, hehe. Share ko lang ulit, gusto ko din mag-apat na night concert kahit na hindi ko na kinakaya physically. Gusto ko i-disappoint yung mga foreigner fans ko gaya ni Avela." Anong masasabi nyo? Comment down below.